Ang laban sa pagitan ni Ricky Hatton at Manny Pacquiao ay naganap noong May 2, 2009, sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada, USA. Ang laban ni Manny Pacquiao at Ricky Hatton ay naganap sa welterweight limit na 147 pounds. Ito ay isang paglipat na timbang para kay Pacquiao, na karaniwang lumalaban sa mas mababang timbang, samantalang si Hatton ay may kasanayan na laban sa welterweight division. Ang paglipat na ito sa timbang ay nagbigay ng interes sa laban, dahil ipinakita ni Pacquiao ang kanyang kasanayan sa mas mataas na weight class laban sa isang malakas na kalaban na si Hatton. Si Manny Pacquiao ay kilala na bilang isa sa pinakamahusay na boksingero sa mundo, na may tagumpay sa maraming weight class at nagtataglay ng bilang ng mga belt sa bawat isa. Bago ang laban niya kay Hatton, si Manny Pacquiao ay nagwagi sa laban niya kontra kay delahoya sa pamamagitan ng technical knockout sa ikawalong round. At si Ricky Hatton naman ay nakilala sa kanyang lakas at pagiging agresibo sa loob ng ring, ay isang dating world champion na naghahangad ng panibagong tagumpay laban kay Pacquiao. Bago ang laban niya kay Pacquiao, si Hatton ay nanalo sa pamamagitan ng unanimous decision laban kay Paulie Malignaggi. Mula sa simula ng laban, ipinakita ni Pacquiao ang kanyang bilis, lakas, at husay sa pagpapalakas ng loob, patuloy na naglalabas ng matatalim na suntok at kombinasyon laban kay Hatton. Sa ikalawang round, tinamaan ni Pacquiao ng matinding suntok si Hatton, na nagdulot sa kanya ng pagbagsak at pagtatapos sa laban sa pamamagitan ng technical knockout. Si Manny Pacquiao ang nanalo sa laban sa pamamagitan ng technical knockout sa ikalawang round. Ang panalo ni Pacquiao laban kay Hatton ay itinuturing na isa sa mga pinakamahalagang tagumpay sa kanyang karera, na nagpapatibay sa kanyang pagkakaiba bilang isa sa mga pinakamahusay na boksingero sa kasaysayan. Kahit na natalo, pinuri ni Hatton ang tagumpay ni Pacquiao at ipinahayag ang kanyang respeto sa Filipino legend. Matapos ang kanyang pagkatalo kay Manny Pacquiao noong Mayo taong 2009, si Ricky Hatton ay nagretiro mula sa larangan ng propesyonal na boxing. Ang pagkatalo niya kay Pacquiao ay nagmarka bilang isa sa mga huling laban sa kanyang karera. Bagamat mayroong mga pag-uusap tungkol sa kanyang posibleng pagbabalik, opisyal na nagretiro si Hatton mula sa boxing sa taong 2012. Ang laban ni Pacquiao laban kay Hatton ay naging isang napakalakas na tagumpay na nagpapatunay sa kanyang galing at nagdagdag sa kanyang reputasyon bilang isang world-class na boksingero.
Dominated this fight from start to a quick finish. Two knockdowns in the first round and a knockout here midway through the second. What a night for Manny Pacquiao.
Freddie Roach was off by a round the good way.
Well, he said he would.
And it was just a perfect punch. Hatton dropped his left hand.
I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost in the win.
And Pacquiao.
I miss the old you. We died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at.